Ano ang eighty ten welding rod at tamang amperes para sa paggamit nito? Ang eighty ten welding rod, perpekto para sa downhill welding. Sa mundo ng welding, mahalaga ang pagpili ng tamang electrode para sa bawat proyekto. Isa sa mga kilalang welding rods na ginagamit sa industriya ng pipeline ay ang eighty ten welding rod. Na kilala sa kakayahan nitong makapagbigay ng mataas na kalidad na panghinang, lalo na kapag ginagamitan ng downhill welding technique. Ano ang eighty ten welding rod? Ang eighty ten welding rod ay isang uri ng electrode na ginagamit para sa mga proyekto na nangangailangan ng tibay at bilis. Ang eighty ten ay may partikular na kahulugan batay sa A W S, American Welding Society Classification, eight zero, tumutukoy sa tensile strength ng weld metal na eighty thousand P S I, pounds per square inch. one. Nangangahulugan na ito ay maaaring gamitin sa lahat ng welding positions, flat, horizontal, vertical, overhead. zero. Tumutukoy sa uri ng coating na cellulosic at sa compatibility nito sa direct current, D C. Ang cellulosic coating ng eighty ten rod ay nagbibigay ng malakas na arc at mabilis na slag removal, dahilan kung bakit ito ang paboritong gamitin sa field welding. Anong amperes ang dapat gamitin? Ang tamang amperage ay mahalaga upang makamit ang pinakamahusay na resulta sa paggamit ng eighty ten welding rod. Narito ang mga recommending amperes range base sa bawat laki ng electrode. three thirty-two diameter, fifty eighty amps. one eight diameter, eighty one to thirty amps. five thirty-two diameter, one twenty one seventy amps. three sixteen diameter, one sixty two hundred ten amps. Mga tips para sa tamang paggamit. one. Alamin ang uri ng material. Siguraduhin angkop ang eighty ten rod para sa uri ng bakal na hihinangin mo, lalo na sa carbon steel. two. Tamang amperage setting. I-adjust ang amperes ng iyong welding machine depende sa diameter ng electrode at kapal ng material. Ang tamang setting ay magbibigay ng stable arc at consistent weld bead. three. Panatilihing malinis ang hihinangin. Siguraduhing walang kalawang, grasa o dumi sa welding area upang maiwasan ang weld defects. four. Practice. Lalo na sa downhill welding, mahalagang mag-practice upang masanay sa tamang galaw at control ng electrode. Why use the eighty ten rod? Ang eighty ten rod ay perpekto para sa malalaking proyekto, lalo na sa pipeline welding at mga structural applications. Narito ang mga pangunahing benepisyo nito. Mabilis ang welding process. Angkop para sa downhill welding na nangangailangan ng mabilis ngunit dekalidad na trabaho. Malalim na penetration, mahusay para sa makakapal na materyales tulad ng carbon steel, reliable sa outdoor conditions.
Ang cellulosic coating nito ay mahusay kahit sa mahangin o mahirap na kondisyon. Conclusion. Ang eighty ten welding rod ay isang versatile na electrode na nagbibigay ng tibay, bilis, at kalidad para sa mga proyekto sa pipeline at structural welding. Sa tamang amperes at paggamit, makakahinang ka ng matibay at napakaayos. Ikaw ba ay gumagamit ng eighty ten welding rod? Ibahagi ang iyong mga karanasan at tips nang ma-share natin sa mga baguhang welder.